So, hi guys! Welcome to my vlog! For today's video, pupunta tayo ng laundry. Tara, samahan niyo ako sa laundry, guys.
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrows. To me.
Actually, katatapos lang yung duty ko. Lalabas ako ng cabin, guys. Sure. Tapos pupunta ako ng laundry. Charan! Ito yung labas ng cabin ko. So, super tahimik kasi, ano na, usually natatapos kami ng two o'clock. So, tulog na mga person. So, mag-elevator ako, guys. Grabe, hiningal ako. Punta ako laundry, guys. Actually, yung laundry, yung crew laundry, nasa deck zero. So, antayin ko pa kung andito yung, ito yung view ko elevator. Ayan. Ayan na. Meron na siya. Andito na. Papasok na tayo sa elevator, guys. Tapos bababa tayo sa deck zero. Sana wala masyadong naglaba para ano na, mabilis na tayo matapos. Papakita ko din sa inyo yung laundry. Ayan na, ito yung madadaanan ko. May mga cabin dito, guys. Actually, naglalaba lang ako pag, ano, <laughs> pag wala na ako maisuot. Sure! Tamad ako maglaba in short. Well, kung may tagalaba lang ako, why not? Pero wala eh. Kasi sariling ano mo dito. Sariling pagsisikap, kumbaga. So, dito na ako sa laundry, guys.
Guys, ayun yung washing machine. Actually, ang bilis lang mag-laundry, guys. Actually, mga super bilis lang lalagay. Hiwalay ko lang yung puti at saka decolor. Tapos babalikan ko na. Tapos tapos na, guys, may chika ako dyan sa laundry na yan. Nung unang sampa ko, grabe. Hindi ko naisip na may washing machine pala. Tapos ang dinala ko bareta, guys. Oh my God, wala akong dinalang powder. Ang tanga. Pero which is reality talaga yun. So, yun lang. Ichinika ko lang yung first contract ko na bareta yung dinala ko at hindi powder.
So, guys, tapos na akong maglaba. Wait lang. Ayan. So, guys, tapos na akong mag-laundry. O, diba? Ganun lang kabilis ang laundry ko. Mga around two minutes lang. Hindi, inantay ko pa siya mag thirty minutes. So, bumalik muna ako sa cabin. Mabilis lang talaga mag-laundry, guys. Pero parang tinatamad ako mag-laundry kasi di ko alam. Tamad kasi ako. What to do? <laughs> So, yun lang, guys. For today's video, nag-laundry ako.